Ang aga naman nagkaroon ng apo.
Kaya nga po, eh, di ko naman po na inaasahan na ganun po ang mangyayari.
Na ano po nangyari?
Na ginahasa pa po yung aking anak, ng aking mga, ba ng aking bayaw.
Ay, gina ginahasa ng bayaw nyo. Paano niyan, paano nangyari?
Doon pa lang po sa paggagawa po nila, doon pa siya hinala, eh, sa pilitan ho.
Oh, ilang taon po yung anak nyo nung nangyari yun?
Ano po, fourteen po.
Ay, bata pa.
fourteen po. Oo. Kaya nanganak po, fifteen years old.
<clears throat> Mga kababayan, ingat kasi medyo
Madulas.
madulas. Tsaka, ito nga, gawa ng bagyo. <coughs> Brian, andito na naman po ang uh, Team Daddy Frankie kasama si Sir Kupitan, uh, Supremo Team Kapatak. At uh, dinala niya tayo rito sa, ito kung mapapansin nyo yung nag-iisang bahay dito. At uh, ayon kay Sir Isa, sobrang hirap ng kanilang buhay. Ayun yung pupunta natin, may asawa ba siya?
Wala eh. Iniwan na eh.
Iniwan?
Iniwan na.
Oh. So anong hanap buhay nila ngayon?
Bago. Ay, nag nagkakayas ng walis.
Oh, so sige, puntahan natin.
Sige.
Sa mga kababayan, samahan niyo po kami. Alamin natin ang kwento ng kanilang buhay.
Ay, sige. Ay, sige, sige.
Hello po! Magandang hapon po. Hello, Nay. Kumusta po kayo rito?
Okay naman po.
Pwede ba makituloy?
Nagpunakay po sa ano eh. Kaya nakain pa po yun sa loob.
Po? Nakain pa? Ah, makikikain ako.
Kaya ko yung ulam.
Anong ulam niyo po?
Papaya po.
Papaya? Ay, masarap yun. Anong luto?
Ginataan po na may sard.
Oh, ano pangalan ni Nanay?
Joy.
Ah, Nanay Joy, kumusta ang buhay?
Ito naman po, okay naman po.
Mga anak niyo po sila.
Oo.
Oh, dito tayo, okay lang. Ba't nagpapaulan kayo? Ba't basang-basa yung mga bata?
Nalilog, nag, ano eh, naliligo sa ulan eh.
Mga anak niyo po yan.
Mm.
Oh.
Ano tayo yan?
Kain po.
Sige po.
Lalabang ko. Wala ko
Ay, hello.
Hello po.
Kumusta?
Okay lang po.
Ang liliit pa.
Oo.
Ha? Anong ilaw niyo dito?
Solar po.
Ah, solar. Yung madilim dito mga kababayan kasi solar lang. Alam nyo naman ang solar sa gabi pa siya. Ano, so dito na. Nay, pakilala lang po ako. Ako po si Daddy Frankie. Ah, nakarating ako dito dahil ah, dinala ako rito ni Sir Joe, ano, Supremo, Team Kapatak. Ayan. So mga kababayan, halika sir. Ah, pasalamat muna ako bago tayo magsimula sa araw na to. Pasalamat muna ako ta nakarating tayo sa bahay na to dahil po kay Sir uh, Supremo, Team Kapatak, mga kababayan. Ayun. So, Nay, Pwede bang upo ka dito para makipagkwentuhan ako?
Hindi po, wala po.
Ha? Di, okay lang. Di, ganyan lang ako. Bakit ba ang damit ni nanay?
Nagkayas po po kanina.
Po?
Nagkayas po kanina.
Nagkayas. Napansin ko na yung daming bata. Ilan po anak nyo?
Ano po, anim lang po. Tapos, apo ko po to isa.
Apo nyo tong isa?
Ah.
Ah, may apo na po kayo.
Po yung panganay ko po, winalanghiya po ng bayaw ko, kaya nagbunga ko.
Ano po?
Yung aking bayaw po, at saka yung panganay ko, winalanghiya po ng bayaw ko yung aking Sa trabaho na po, sa Sampaloc.
Asan yung panganay? Ah, ilan, ilan taon yung panganay nyo po?
Ano po siya, sixty na po siya ngayon. six fourteen po siya ginanay.
Kayo po, Nay, asan po ang asawa nyo?
Patay na po.
Ah, bakit po?
May sakit po.
Po? Ah, nagkasakit. So, paano ngayon? Wala ka ng, wala kang asawa. Paano kayo nabubuhay? Saan po kayo kumukuha ng ano?
Isa po, nagagawa po ko ng walis.
Ah, walis ang gina ang hanap buhay.
Po, eh, nag-extra po ako sa bayan ng paglilinis ko ng bahay, ako paglalaba ho. Tapos po, nag-utility sa barangay.
Pero ba't kayo nagpapaulan, no? Mamaya magkasakit kayo.
Hindi, eh, nangangahoy po kasi ako eh.
Ah, hab- Diretso?
Diretso kinis na rin po. Kikinis po ng walis.
Ah, nangangayas. Tapos pag natali-tali na
Pag natali-tali na po, pag marami-marami na, iniyaba, inaano ko po sa bayan.
sa bayan. Yun talagang hanap buhay nyo rito. Kasama yung mga anak nyo.
Hindi ho, ako lang po.
Eh, ikaw lang. Oh, liliit pa, oh. Ito yung apo nyo.
Oho.
Nay Joy, ah, sabi mo almost ten years na po kayo nakatira dito.
Mahulog ka.
Gaano po kahirap ang ah, buhay dito?
Mahirap po. Pag wala po kayong hanap buhay, hindi kayo mabubuhay.
Hmm.
Kaya nagtitinda na po, nagagawa po ko ng walis para may benta ko. Eh, ang nangyari, eh, hindi ko na ano gawa ng ginawa ng pinagsamantala ng aking anak, eh, hindi ko baka, hindi ko makayanan. Pero kada kaya ko pa rin.
Bakit po?
Na ilaban ko yung buhay namin.
Bakit? Bakit anong, paanong laban? Anong ibig mong sabihin?
Yung maghanap buhay po na kahit ako lang po mag-isa. Para mabuhay po sila.
Gaano ba kahirap na na papalakihin yung mga anak na kayo lang po mag-isa?
Mahirap po. Siyempre po, magastos po yung mga bata. Nag-aaral po sila. Tapos po yung mga bata po, yung mga pangangailangan po nila dapat pagkain po nila. Tapos panggatos pa po na po ko. Lahat po. Naghihirapan po eh.
Kano ba, kano ba kinikita mo sa walis araw-araw?
Pag madami po eh, nakaka three hundred naman po. Minsan, mabilang po, minsan po three hundred, four hundred. Pag madami po na ibenta.
Mm.
Eh, ano lang po naman, twenty-five lang po ang isang pintong lang yun.
Isang, isang balot na walis.
Oo.
Mahirap ba gawin yun, Nay?
Mahirap po, bago po kayo makaisang walis. Gutom na po kayo.
Mm.
Yung mga anak mo na eh, hindi pa ba nakatulong sa'yo para gumawa ng walis?
Tutulong-tulong din naman po sila pa nakikinis po.
Mm.
Hindi ko naman po pinasasama sa bundok kasi baka matuklaw po ng ahas.
Opo. Oo, mas problema pagka natuklaw ng ahas.
Kahit ako na lang po, tulungan na lang po ang pagkikinis.
Mm. Ano yun? Inaakyat? Ano, ano ba yun?
Hindi ho, yung mga laglag po na palapa sa ano, mga palapa na laglag na po siya.
Oh.
Kinikinis na po namin.
Mm. So, ilan yung anak mo, Nay?
Anim po.
Anim. So, two, four, six. Ay, ito, apo.
Oo.
Ang aga naman nagkaroon ng apo.
Kaya nga po, hindi ko naman po na inaasahan na ganun po ang mangyayari.
Na ano po nangyari?
Na ginahasa pa po yung aking anak, ng aking, ba ng aking bayaw.
Ay, gina ginahasa ng bayaw nyo. Paano niyan? Paano nangyari?
Sinama po niya sa bundok, sabi niya po, eh, ano po, gagawa daw po sila ng walis ng kaong po.
Mm-mm.
Tapos ibebenta daw nila. May kasama po siyang pinsan.
Opo.
Eh, doon pa lang po sa paggagawa po nila, doon pa siya hinalay, sa pilitan ho.
Mm.
Eh, paglusong po, yung pinsan ko, nagsumbong po sa akin.
Ilang taon po yung anak nyo nung nangyari yun?
Ano po, fourteen po.
Ay, bata pa.
fourteen po. Oo. Kaya nanganak po, ten years old. Ito po, inanak ko siya, ano, premature yung bata, na ang anak, ano na buwan lang.
Nay, uh, sana makatulong to ano. May bibigay ako sa'yo, pagpasensya mo na lang. <clears throat> May awa ang Diyos, makakabalik pa kami dito. No? Okay, so kamay mo, Nay. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Tama ba? May sobra pa. O, eleven.
Thank you po.
Hmm?
Maraming salamat po.
Inaasahan mo ba na may blessing na darating ngayon?
Opo.
Ha?
Opo.
Bakit?
Sabi po ni God.
Sabi ni God. Nakausap mo si God?
Nangi po kasi ako ng tulong kay God.
Ah, paano mo sinabi yon?
Sabi ko po kay God, eh, baka po pwede ako tulungan sa mga problema.
Hmm. Ano ba problema mo?
Panggastos po lahat, ibibili po ng pagkain mga bata po.
Hmm. Hmm.
Para kung may pagkain po sila, hindi sila magugutom po.
Hmm. Ngayon, dininig ni God yung panalangin mo. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay God, tsaka po kay sa inyo po. Sa mga tumutulong po.
Hmm. Anong una-una mo bibilhin ngayon, Nay?
Bigas po.
Napaka-importante ang bigas.
Tsaka, tsaka po gatas po ng aking apo.
Gatas ng apo mo. Ang aga mo magkaroon ng apo, ano?
Kaya nga po eh.
Okay lang yan. Uh,
Po, makakaraos naman po kahit pa paano.
makakaraos din. <clears throat> Laban lang, Nay, no?
Laban na.
Kahit anong hirap ng buhay, <clears throat> importante, walang sakit yung mga anak nyo, hindi kayo nagkasakit, no? Basta pray lang tayo parati.
Pray lang.
Okay.
Tawag lang po kay God.
Mm. Lagi ka ba tumatawag kay God? Alam mo, Nay, ma napakalaking maitutulong ng panalangin natin, no? Ano man ang uh, pinagdadaanan natin, lagi lang tayong magpi-pray. Napakalaki ang maitutulong ng ating panalangin.
Opo.
Pagtawag kay God, gagawa at gagawa siya ng paraan para magkaroon tayo ng blessing. Lalong-lalo na sa oras ng kagipitan natin. Tawag lang tayo, tayo kay God, walang imposible sa Kanya, no?
Opo. Wala po imposible po.
So, po?
Wala po imposible kay God.
Okay, oh. Sige, Nay. Nawa, uh, gabayan pa kayo ni Lord. Uh, magka-swertihin din kayo, no?
Oh.
So, laban lang, lalong-lalo sa mga anak mo, maliliit pa, no? So, ayan mga kababayan, no? Uh, <clears throat> si nanay po, Joy Joy, na naninirahan dito, wala pong uh, asawa dahil namatay na yung kanyang asawa. At uh, yung kanyang panganay na anak na inaasahan sana niya, isa, ayun, napag, napagsamantalahan po daw ng kanyang bayaw. Kaya instead na malalaki na yung anak, nadagdagan na naman ng apo.
Ng isa.
So, gaano kahirap ngayon na yung ganun, maliit pa yung apo mo. Ikaw nagsushoulder ng milk ay gatas.
Minsan po nagpapadala naman po yung pangalan. Tuwing kinsenas katapusan.
Ah, nagpapadala siya, yung nanay ng bata. Hindi siya umuwi dito para.
Nauwi po doon sa amo niya po. Diyan lang po sa may pagbayuhan po dito kay Porto po.
Anong trabaho niya?
Magawa po ng pizza pie.
Ah, pizza pie. Babae yun.
Opo, na, sa may sampalok po.
Hmm, mabuti mabait yung anak mo, hindi niya pinabayaan yung anak niya.
Hindi po na, hindi niya po pinapabayaan. Napadala niya po ng panggatas.
Hmm. Oh, tsaka yung mga anak mo na, ano, ah, puro gulay na lang kasi napansin ko, parang ano mga kababayan, ah, maliliit, nang kulang sa nutrition, no? So, ano, gulay-gulay lang, tapos gatas kung meron. Do, ganun talaga mga kababayan, sa hirap ng buhay, lalo na walang katuwang si nanay. Kaya, <clears throat> laban lang, Nay, may awa ang Diyos. Sana makabalik ang Team Daddy Frankie dito. Mapagdalaman lang kami ng uh, grocery kung ano pa ang pwede namin dalhin, no? So, ayan mga kababayan, mga kabarangay. <clears throat> Maraming maraming salamat pong muli. Uh, dahil po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Team Daddy Frankie, ay uh, hindi rin po kami titigil para magpaabot ng tulong sa abot ng aming makakaya, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na uh, nandito sa laylayan. At lalong-lalo pa ngayon mga kababayan, kung mapapansin nyo, nakapayong kami dahil uh, sa kasagsagan ng bagyo. Pero kahit umuulan yan mga kababayan, para makapag-abot lang ng tulong ang Team Daddy Frankie, at sa tulong din ni Supremo Team Kapatak na siyang nagdala sa amin dito. Kaya sa Team Supremo Team Kapatak at saka kay uh, Sir June Robles, Ayan, shout out po sa inyo. Nawa ay uh, lumawig pa ang mga gawain natin pagtulong sa ating mga kababayan mahirap. Kaya sa lahat po ng mga kapwa ko content creator, mga charity vlogger, shout out po sa inyong lahat. Gabayan sana tayong lahat. Maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan. God bless po. Thank you.
Thank you po.
Binta mo nito, Nay?
twenty-five po.
twenty-five isa. Hmm. So ito yung ano, hanap buhay nyo dito.
Oh.
Ikaw lang talaga gumagawa nito?
Oo, ma. O, tatay.
Hmm. Ang galing, no? Tapos pag nakagawa ka ng marami, dadalhin mo sa palengke.
Opo.
Oo.
Tatanong na po ako sa bayan kung sino bibili po ng maramihan. Hindi ko nagbabagsak.
Ah. Oh. Okay.
Tinatanong ko po si Kumaring Mayor Cindy na ako sino bibili po ng pangwalis sa ano nila, pagwawalis sa bayan.
Hmm. So bilhin ko na to para ano, makaragdag ulit, no?
Salamat po.
Kunin nyo to. Jong, kunin mo to. Sige, sige.
Magdadala. Ang daw.
Pahawak. Hindi na akin. Magkano yung lima?
twenty-five po eh.
twenty-five. So magkano yung lima?
Dalawa po yung fifty eh.
Oh, so lima, magkano?
one twenty po yata.
Ha?
one twenty, one twenty-five po yata.
one twenty-five. Walang tawad? Pwedeng two hundred na lang.
Sige po.
Okay lang.
Okay po.
Makatawad man lang kami.
Opo.
Oo, sige. Pwede?
Salamat po.
Ha? Ay, sobra pa. Hindi, okay na yun. Makatulong man lang.
one twenty-five nga ako yung lima.
Ha?
one twenty.
Ah, one twenty-five lang yung lima. Ay, akala ko nakatawad ako. Napasobra pala.
Binilang ko po.
Ah, bini binilang mo. Magkano yung lima?
Ay di po eh, fifty, twenty-five plus twenty-five, fifty plus fifty, one hundred plus twenty-five, one.
So, one twenty-five. So, yung two hundred, kulang?
Sobra po.
Ah, sobra. O, sige, okay lang yun. Mino-joke ko lang kayo. No? Salamat.
Salamat.
Mag-aral ka mabuti, ha? Okay. God bless.
Salamat po, Tatay Frankie.
Okay. Opo, ingat kayo. Kalamansi. Ha? Ay, sige po. Salamat. Karga mo sa likod. <laughs> Salamat. Nay, uh, sana makatulong to ano. May bibigay ako sa'yo. Pagpasensya mo na lang. <clears throat> May awa ang Diyos, makakabalik pa kami dito. No? Okay, so kamay mo, Nay. One, two, three, four, five, six.